Ko experience ko dito sa ano ha, sa Tron. Uh, eleven ano, November twenty-one ako nag-start dito. Uh, ano talaga to siya? Real. Ito oh. Nag-start ako dito nung una ng ano lang yun, magkano lang yung ano ko. Basta maliit lang yung in-start ko dito. Tapos tingnan mo yung cash out ko. Try ko talaga siya. Daily talaga siya. Oh. twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight. Tapos twenty-nine. Tapos thirty. Yan. So ngayon ano, nung thirty, malaki siya kasi nga nasa ano na ako, yung ginawa ko kasi nung nabawi ko na yung capital ko, niroll ko lang ng niroll yung ano ko, niroll ng niroll ko lang yung aking, meron akong bonus na natanggap, tapos meron din akong ano to, uh, yung sa profit ko. So tingnan mo siya oh. Ito na yung aking investment. So ang aking ano is nasa ano na ako, level three. Uh, fourteen point thirty-five percent. So kaya meron akong cash out kanina na two thousand four hundred sixty-three Tron T R X. So tapos, di ba nag-cash out ako kanina. Ngayon, meron naman akong reward. So bukas ko na to siya i-ano, thirty-nine T R X. So yung aking team, umabot na ano, konti rin tingnan mo. Yung bonus ko, umabot ako ng one eight twenty total. Ito yung team ko, pero hindi naman ko direct yan lahat. Kunti lang ang direct ko. Ito lang yung mga direct ko. Yan. Talagang ano siya guys. Kung ano talaga, bigyan nyo talaga lang siya ng ano. Basta maging wise lang. Uh, cash out. Kasi ang kagandahan na kasi niya, cash out siya daily. So, yun ang ano niya, di ba? Tingnan mo, oh, mga nai-, maipon din yan, tingnan mo. Kasi may mag-, nag-recharge, so nakita nila na okay siya, di ba? Basta yun lang talaga, wise lang. Uh, kunin lang muna ang capital, tapos yung profit, yun na yun ang i-roll ninyo. So, ito yung ano ko, ito. Pakita ko sa inyo. Ah, uh, kasi, ano naman siya talaga yan. Nakakatuwa din siya. Kasi, pero ano dito guys ha, huwag kayong masyadong ano dito kasi high risk talaga to. Kaya sabihin natin matagal na siya. Kasi, uh, pag gusto natin ng legit na ano talaga, uh, aralin nyo si Painet. Kasi ako matagal na kami dyan sa Painet. Uh, three years, almost three years sa market, never pa nagka-problema sa cash out. So ito, pang ano lang natin to para makaipon tayo panglagay doon sa mga gusto doon sa Painet. Yun nga talagang maano, hindi ko binami. Ito talagang pang ano lang to, kumbaga, pang paano lang natin ba, pang palipas oras. Ang ganda na kasi dito, kahit maliit pwede ka na, kahit five hundred pesos, o paikot-ikutin mo lang. Kunin mo lang yung capital mo ten days o eleven days, o pwede mo lang yan, no? Pwede mo lang laruin yun. Yun lang kagandahan. Tsaka kagandahan niya kasi, pwede kang mag-withdraw ng ano, kasi wala siyang gas fee from dashboard to kahit ano saang wallet. Pwedeng one T R X ang ano withdraw mo.
Uh, kung sa Trust Wallet, oh, mas mabilis. Yung mga na-experience ako kasi sa Binance ko siya kung yun. Pero i-ano ko rin siya, nililipat ko rin siya, hindi ko siya in-stick sa ano sa Binance kasi nga may issue si Binance. So yun lang talaga guys, bigyan nyo talaga ng time to siya. Sayang din kasi opportunity na rin to natin. So yun yung mga ano natin, ito oh, yan. Nakakatuwa talaga siya. Tapos ito yung ano ko, yung uh, ano, transaction record view all natin. So yan yun oh, yung mga bonus. Kasi kahit mga indirect mo hanggang level three. Ang pinakamaganda pag marami kayong direct kasi fifteen percent. Lahat ng ano, lahat ng ano niya ipasok is fifteen percent. So kaya dito ako nakaano, ano. Ito yung withdrawal ko kanina, last withdrawal ko. Tapos kanina, yan, may nag-ano din, uh, nag-purchase, yan. Makikita mo yan siya dyan. Income, iba yung ano sa income, sa withdrawal, yan. Yan siya. O, diba? Start na to siya nung twenty-one lang. So, bilis. Ang bilis nga eh, hindi mo ano din siya. Kakatuwa din. O, yan. Marami na akong cash out. Yan, proof talaga yan. Akin lang yan, ano. So, yung iba, malaki na yung mga ano na dito, yung mga matagal na. Kung mga ilang days pa lang. O, yan. Ito, nung ano to. Ay, ito pala yung ano. Ah, oo. eleven twenty ako nag-recharge. Yan, oh, four hundred twenty-five T R X. Tapos, ah, uh, naka-income ako ng forty-two. Kinabukasan. Sinido ko siya. Tapos, may ano ako, recharge akong six T R X. Tapos, nag-purchase, forty-one. Hanggang lumaki siya ng lumaki. Kaya ngayon, yung ano ko, total ko is, uh, ano na siya, yan oh, seventeen thousand four hundred six T R X. Yan na siya. Pero hindi ko yan ano talaga, nilabas lahat. Naipon lang yan. Kaya, napaka ano talaga, ang ganda talaga ng ano niya. So, meron tayo dito, yan, one hundred eighty days siya. So, remaining ko is one hundred sixty-nine days. Kaya pag nag-ano kayo guys, pag nag, gusto nyo i-reinvest, wag nyo siyang i-ano ha, wallet funds to ano, smart. Dapat i-withdraw nyo muna siya bago nyo siya i-redeposit ulit. Kasi para panibagong ano ba, sa system. Uh, mas maganda pag ano siya, refresh siya palagi. Kaya uh, mas maganda mag, uh, halimbawa kung makaano na kayo, makabawi na kayo, uh, pwede mag-ano kayo, uh, may transaction kayo palagi. Kahit konti lang, basta every, ano, meron kayong ano, i-dip, mag-deposit din kayo. Eh, doon lang din, kunin niyo lang din sa ano nyo, sa profit nyo. Pwedeng hatiin nyo or basta konti, iba, mag-ano din kayo para meron kayong transaction. Tapos sa mga wala pang alam dito kung paano mag-deposit, ito lang guys, oh. Uh, pag nag-deposit na kayo, i-click nyo lang to itong ano, itong home, tapos uh, dito, deposit.
Tapos dito, transfer to smart account. Dito, pwede ka mamili dito. Pero kasi since T R X yung ano natin minimining, so T R X na lang. Wag nang, kasi si U S D T, pag nagmamining ka, hindi naman yun siya na ano eh. Si T R X kasi the same dito sa Pinet eh, na kumbaga, uh, pag marami na yung ano, um, ano tayo sa community is tataas yung value. So, i-click nyo lang itong choose T R X. Tapos, i-copy nyo itong, itong wallet address. Tapos, punta kayo kung saan niya kalagay yung inyong uh, T R X. Pagkatapos, pag natapos nyo na siyang na-transact guys, balikan nyo dito, i-click nyo itong submit successfully. Kasi minsan, matagal mag-ano, tapos ma-refresh siya, i-click nyo lang talaga ito, ito, sa success. Tapos dito, i-ano nyo siya, back nyo siya ulit, dito. Tapos check nyo na kung pumasok na siya. So makikita niyo dito, pumasok. Tapos itong gitna, yan. Ito yung record. Makikita mo siya dito. Yan, mga ano natin. Invitation reward, yan. Meron ka ito. Level, tick ito yun, oh. Level one, fifteen percent. Level two, two percent. Uh, ibig sabihin yung indirect mo na siya. Tapos level, ano, level three, yung one percent na siya. So kaya merong sayang din yun, di ba? Basta ano lang, bigyan nyo lang talaga siyang ano, basta wag lang talagang tumudo. Tsaka na tayo tutudo kung ano na, profit na siya. Pero pag capital, ano lang, initial konti lang muna ang ilagay ninyo. So at least ano din, at least nakaka-enjoy din, nakakatuwa. No, kasi yan ito oh, uh, record ng ano ko yan eh, cash out eh. Basta halimbawa sa mga wala pang ano, pag nag ano na kayo ng ano, dumating na yung kanyang inyong uh, income, i-click nyo na kasi ito, pag hindi pa siya na-click, ganito ang kulay niyan eh, parang orange. Pero pag na-click yan, kailangan siyang i-click yung receive kasi para mapunta siya sa dito sa wallet funds. Pag dito, pwede naman ito isa, uh, wallet funds to ano, smart, pero mas okay kasi daw pag ano, uh, i-withdraw nyo muna para ano palagi siyang bago ba na pumapasok sa system para ma-detect ng system. Kasi ano kasi ito, blockchain siya. So yun lang ang gagawin nyo. I-withdraw nyo muna, i-connect nyo siya kung saan. Mas maganda kung sa Trust Wallet kasi kung yung mga sanay sa Trust, kung ano, basta anong mga Trust Wallet niyo, mga anong wallet niyo meron kayo na para pag gusto nyo siyang i-ano, i-redeposit, wala, hindi siya ganun kalaki ang ano, kalaki ang gas fee, parang konti lang iwan, ano lang yata to, two T R X or one T R X. So yun lang guys, yun, ganun na siya kabilis. So happy earnings everyone. Basta ano lang, maging wise ha, wag ano, wag, wag tayo maging greedy. Uh, mag-invest lang talaga ng konti lang talaga. Tapos yun na, palaguin, bawiin muna ang kapital, tapos palaguin nyo na yung profit. Yun lang. Thank you.
Ko experience ko dito sa ano ha, sa Tron. Uh, eleven ano, November twenty-one ako nag-start dito. Uh, ano talaga to siya? Real. Ito oh. Nag-start ako dito nung una ng ano lang yun, magkano lang yung ano ko. Basta maliit lang yung in-start ko dito. Tapos tingnan mo yung cash out ko. Tinry ko talaga siya. Daily talaga siya. Oh. twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight. Tapos twenty-nine. Tapos thirty. Yan. So ngayon ano, nung thirty, malaki siya kasi nga nasa ano na ako, yung ginawa ko kasi nung nabawi ko na yung capital ko, niroll ko lang ng niroll yung ano ko, niroll ng niroll ko lang yung aking, meron akong bonus na natanggap, tapos meron din akong ano to, uh, yung sa profit ko. So tingnan mo siya oh. Ito na yung aking investment. So ang aking ano is nasa ano na ako, level three. Uh, fourteen point thirty-five percent. So kaya meron akong cash out kanina na two thousand four hundred sixty-three Tron T R X. So tapos, di ba nag-cash out ako kanina. Ngayon, meron naman akong reward. So bukas ko na to siya i-ano, thirty-nine T R X. So yung aking team, umabot na ano, konti rin tingnan mo. Yung bonus ko, umabot ako ng one eight twenty total. Ito yung team ko. Pero hindi naman ko direct yan lahat. Kunti lang ang direct ko. Ito lang yung mga direct ko. Yan. Talagang ano siya guys. Kung ano talaga, bigyan nyo talaga lang siya ng ano. Basta maging wise lang. Uh, cash out. Kasi ang kagandahan na kasi niya, cash out siya daily. So, yun ang ano niya, di ba? Tingnan mo, oh, mga nai-, maipon din yan, tingnan mo. Kasi may mag-, nag-recharge, so nakita nila na okay siya, di ba? Basta yun lang talaga, wise lang. Uh, kunin lang muna ang capital, tapos yung profit, yun na yun ang i-roll ninyo. So, ito yung ano ko, ito. Pakita ko sa inyo. Ah, uh, kasi, ano naman siya talaga yan. Nakakatuwa din siya. Kasi, pero ano dito guys ha, huwag kayong masyadong ano dito kasi high risk talaga to. Kaya sabihin natin matagal na siya. Kasi, uh, pag gusto natin ng legit na ano talaga, uh, aralin nyo si Paynet. Kasi ako matagal na kami dyan sa Paynet. Uh, three years, almost three years sa market, never pa nagka-problema sa cash out. So ito, pang ano lang natin to para makaipon tayo panglagay doon sa mga gusto doon sa Paynet. Yun yung talagang maano, hindi ko binami. Ito talagang pang ano lang to, kumbaga, pang paano lang natin ba, pang palipas oras. Ang ganda na kasi dito, kahit maliit pwede ka na, kahit five hundred pesos, o paikot-ikutin mo lang. Kunin mo lang yung capital mo ten days o eleven days, o pwede mo lang yan, o pwede mo lang laruin yun. Yun lang kagandahan. Tsaka kagandahan niya kasi, pwede kang mag-withdraw ng ano, kasi wala siyang gas fee from dashboard to kahit ano saang wallet. Pwedeng one T R X ang ano withdraw mo.
Uh, kung sa Trust Wallet o mas mabilis. Yung mga na-experience ako kasi sa Binance ko siya kunin, no. Pero i-ano ko rin siya, nililipat ko rin siya, hindi ko siya in-stick sa ano sa Binance kasi nga may issue si Binance. So yun lang talaga guys, bigyan nyo talaga ng time to siya. Sayang din kasi opportunity na rin to natin. So yun yung mga ano natin, ito oh, yan. Nakakatuwa talaga siya. Tapos ito yung ano ko, yung uh, ano, transaction record view all natin. So yan yun oh, yung mga bonus. Kasi kahit mga indirect mo hanggang level three. Ang pinakamaganda pag marami kayong direct kasi fifteen percent. Lahat ng ano, lahat ng ano niya ipasok is fifteen percent. So kaya dito ako nakaano, ano. Ito yung withdrawal ko kanina, last withdrawal ko. Tapos kanina, yan, may nag-ano din, uh, nag-purchase, yan. Makikita mo yan siya dyan. Income, iba yung ano sa income, sa withdrawal, yan. Yan siya. O, diba? Start na to siya nung twenty-one lang. So, bilis. Ang bilis nga eh, hindi mo ano din siya. Kakatuwa din. O, yan. Marami na akong cash out. Yan, proof talaga yan. Akin lang yan, ano. So, yung iba, malaki na yung mga ano na dito, yung mga matagal na. Kung mga ilang days pa lang. O, yan. Ito, nung ano to. Kaila, ay, ito pala yung ano. Ah, oo. eleven twenty ako nag-recharge. Yan, oh, four hundred twenty-five T R X. Tapos, ah, uh, naka-income ako ng forty-two. Kinabukasan. Sinido ko siya. Tapos, may ano ako, recharge akong six T R X. Tapos, nag-purchase, forty-one. Hanggang lumaki siya ng lumaki. Kaya ngayon, yung ano ko, total ko is, ah, ano na siya, yan oh, seventeen thousand four hundred six T R X. Yan na siya. Pero hindi ko yan ano talaga, nilabas lahat. Naipon lang yan. Kaya, napaka ano talaga, ang ganda talaga ng ano niya. So, meron tayo dito, yan, hundred eighty days siya. So, remaining ko is hundred sixty-nine days. Kaya pag nag-ano kayo guys, pag nag, gusto nyo i-reinvest, wag nyo siyang i-ano ha, wallet funds to ano, smart. Dapat i-withdraw nyo muna siya bago nyo siya i-redeposit ulit. Kasi para panibagong ano ba, sa system. Uh, mas maganda pag ano siya, refresh siya palagi. Kaya uh, mas maganda mag, uh, halimbawa kung makaano na kayo, makabawi na kayo, uh, pwede mag-ano kayo, uh, may transaction kayo palagi. Kahit konti lang, basta every, ano, meron kayong ano, i-dip, mag-deposit din kayo. Eh, doon lang din, kunin niyo lang din sa ano nyo, sa profit nyo. Pwedeng hatiin nyo or basta konti, iba, mag-ano din kayo para meron kayong transaction. Tapos sa mga wala pang alam dito kung paano mag-deposit, ito lang guys, oh. Uh, pag nag-deposit na kayo, i-click nyo lang to itong ano, itong home, tapos uh, dito, deposit.
Tapos dito, transfer to smart account. Dito, pwede ka mamili dito. Pero kasi since T R X yung ano natin minimining, so T R X na lang. Wag nang, kasi si U S D T, pag nagmamining ka, hindi naman yun siya na ano eh. Si T R X kasi the same dito sa Pinet eh, na kumbaga, uh, pag marami na yung ano, um, ano tayo sa community is tataas yung value. So, i-click nyo lang itong choose T R X. Tapos, i-copy nyo itong, itong wallet address. Tapos, punta kayo kung saan niya kalagay yung inyong uh, T R X. Pagkatapos, pag natapos nyo na siyang na-transact guys, balikan nyo dito, i-click nyo itong submit successfully. Kasi minsan, matagal mag-ano, tapos ma-refresh siya, i-click nyo lang talaga ito, ito, sa success. Tapos dito, i-ano nyo siya, back nyo siya ulit, dito. Tapos check nyo na kung pumasok na siya. So makikita niyo dito, pumasok. Tapos itong gitna, yan. Ito yung record. Makikita mo siya dito. Yan, mga ano natin. Invitation reward, yan. Meron ka ito. Level, tick ito yun, oh. Level one, fifteen percent. Level two, two percent. Uh, ibig sabihin yung indirect mo na siya. Tapos level, ano, level three, yung one percent na siya. So kaya merong sayang din yun, di ba? Basta ano lang, bigyan nyo lang talaga siyang ano, basta wag lang talagang tumudo. Tsaka na tayo tutudo kung ano na, profit na siya. Pero pag capital, ano lang, initial konti lang muna ang ilagay ninyo. So at least ano din, at least nakaka-enjoy din, nakakatuwa. No, kasi yan ito oh, uh, record ng ano ko yan eh, cash out eh. Basta halimbawa sa mga wala pang ano, pag nag ano na kayo ng ano, dumating na yung kanyang inyong uh, income, i-click nyo na kasi ito, pag hindi pa siya na-click, ganito ang kulay niyan eh, parang orange. Pero pag na-click yan, kailangan siyang i-click yung receive kasi para mapunta siya sa dito sa wallet funds. Pag dito, pwede naman ito isa, uh, wallet funds to ano, smart, pero mas okay kasi daw pag ano, uh, i-withdraw nyo muna para ano palagi siyang bago ba na pumapasok sa system para ma-detect ng system. Kasi ano kasi ito, blockchain siya. So yun lang ang gagawin nyo. I-withdraw nyo muna, i-connect nyo siya kung saan. Mas maganda kung sa Trust Wallet kasi kung yung mga sanay sa Trust, kung ano, basta anong mga Trust Wallet niyo, mga anong wallet niyo meron kayo na para pag gusto nyo siyang i-ano, i-redeposit, wala, hindi siya ganun kalaki ang ano, kalaki ang gas fee, parang konti lang iwan, ano lang yata to, two T R X or one T R X. So yun lang guys, yan, ganun lang siya kabilis. So happy earnings everyone. Basta ano lang, maging wise ha, wag ano, wag, wag tayo maging greedy. Uh, mag-invest lang talaga ng konti lang talaga. Tapos yun na, palaguin, bawiin muna ang kapital, tapos palaguin nyo na yung profit. Yun lang. Thank you.